Guys, welcome back to my channel.
Hi!
Hello! Ayan, dito na naman po kami.
Ice cream po sa taglamig.
Gala na naman kami.
Ice cream habang naglalakad.
Ice cream. <laughs>
Uy, may dadaan.
Oh, may dadaan. Grabe ang butina.
So, ayan guys, nandito na tayo sa bridge. Ewan ko kung ano bridge to. <laughs> Kayo na bahala mag-search.
Kasi nandito kami sa, saan lugar ba to?
<laughs> Ah, uh, the lake. Tapos pupunta tayo sa Blue Water. Ayan o, tinan mo yun, A J, oh. May boat. Ayun, A J. Ayun, ayun, abutin mo. Hmm? Pwede mamaya. Mas malaki pa dyan makikita mo.
Dapat dito ka, anak.
Ay, parang ano pala siya. May ganito sa ano eh. Pilipinas kasi maliit. Yung sa Makati, alam mo yung Rockwell?
Kung kakanta ka dito, kung kakanta ka dito, oh.
Okay, picture tayo. Dali, dito, dali.
Dito gusto ko. Wala na. Hindi.
Yo, here. Sa camera ko lang. Yan po ang pulubi ng Manila. So, ayan guys, pwede dyan. Pwede kayo mag-boat. Ayan.
Ano, picture? Okay na po sa kinukuha naman. Tagal naman.
So, update tayo, update. Ayan guys. Kasalukuyan naglalakad pa rin po kami hanggang ngayon. Ayan. <laughs> Magka... So, ayan guys, nandito na tayo ngayon. Papasok na tayo sa kaloob-looban. <laughs> Ang ganda talaga ng view dito. Grabe view, oh. Ayan na guys, nakarating na tayo ngayon dito sa loob. Ayan, sa tabing dagat. Napakaganda talaga ng view dito. Tingnan nyo naman, talagang sulit ang pagod ng aming paglalakad. Blue Water. Yung ano na yan.
Picture lang kita na. Dito, tingnan mo, oh. Naku, pang, pang. Oh, ang ganda ng pagkakain ng building na to.
Ayan, lakad pa rin kami. Lakad. Doon tayo pupunta. Doon. Ang ganda.
Ah, yung baby ko sa mo kayo.
Ginagamit.
Ayan guys, dyan tayo nang galing. Tapos, dito tayo ngayon. So, ayan guys. Nandito na tayo sa Blue Water.
Ayan na si Madam. Nagbayad na siya na aming kakainin. At as usual, McDonald's pa rin kahit nasa Dubai.
Walang malaki yung sablay.
<laughs> At dumating na nga yung aming order. Ayan guys. So galit-galit muna kami yan dyan kasi nga kakain na mga, mga tomgo-tomgo na yan. Kaya tara, kain tayo. Oh, ha? Ano, wala na? Wala na bang energy?
Wala nang power.
Kumain naman.
Oo, oo, ha? Yes.
Ano? Gusto umitim.
Ang taray, ang ganda ng car.
Sinisilip pa niya. Ganda, no? Dito nagkalat ang mga magagandang sasakyan, no?
Ingay.
Sports car. Ay, ang ganda ng isa, oh. Ay, ang ganda, oh.
Ang taray. Ayan guys, iba naman yung makikita dito sa kabilang tulay. Oh. Pangit dito. <laughs> Makapangit, wagas. <laughs>
Ang ganda yung sa kabila kasi buhay na buhay yung sa kabila.
Ah. Na tayo guys. Nandito na tayo sa train. Na kami! Ayan! Ayun o, doon, doon o, mag-ano.
Doon, oh,
Ayun doon sa taas. Wala na energy guys. Pauwi na. <laughs> Pagod na.
Pagod ng paa, guys.